Sabi nga natin, ang Pangulo natin na sinasabi niya na mukhang wala na tayong pag-asa, nasa Pilipinas, nagtatrabaho. Araw-araw, may inaanunsyo tayong good news. Pero ang Vice Presidente, nasaan? Hindi ba mas magiging uh, mapupunta tayo sa dumpster kung ang magiging Pangulo natin o ang magiging leader natin ay ang mga katulad nila V P Sara, mas na inuuna pang magpunta sa abroad, magsilbi sa isang tao, although tatay niya po yun, pero marami pa rin pong Pilipino na umaasa sa kanya bilang vice presidente. Mahirapan po tayo magkaroon ng Pangulo kung lagi po nasa abroad at hindi po ginagawa ang trabaho dito sa Pilipinas. Sabi nga po natin, hindi po natin sisikilin kung ano man ang maging kagustuhan ng mga O F W kung sila'y magpapahatid ng kanilang remittance o hindi. Huwag lamang po silang lalabag sa batas. Lalahok dahil magugutom ang kanilang pamilya. Maaapektuhan ang pamilya nila kapag ka sinunod nila ang zero remittance.
Former President. Ang posisyon po ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte is that the Philippines has a perfectly functioning judicial system and especially under a different administration over which he has no more influence. Kung dati ho hindi daw ma-prosecute si uh, F P R R D dahil masyadong mataas ang kanyang posisyon at malawak ang kanyang impluensya, ngayong iba na ho ang administrasyon, bakit hindi na lang daw dito sa termino ni Pangulong Marcos?
Uh, although nasagot na po natin ito, paulit-ulit na lang po yung kanilang issue. Unang-una po, sinabi po nga natin na nauna na po kasi nag-imbestiga ang uh, I C C, ang mga prosecutors ng I C C. Hindi pa po nakaupo ang Pangulo, si Pangulong Marcos. Nakapag-decide na po ang prosecutor ng I C C na ituloy ang pag-iimbestiga dahil hindi tumupad ang uh, dating uh, pamahalaan sa kanilang pangako na sila ay uh, magkakaroon na ng tamang pag-iimbestiga at ipoprosecute ang dapat na i-prosecute. At tandaan po natin, may mga pagkakataon din po si Pangulong uh, Duterte noon, dating Pangulong Duterte, na mismo ang mga findings ng N B I ay pinakikialaman. So talagang masasabi natin hindi gumana ang justice system sa kanila. Sa ibang tao, sa ordinaryong tao, yes, gumagana. Pero sa kanila ay mukhang hindi. Bigyan natin ng sample ito. Natatandaan nyo ba nung nagkaroon ng findings ng N B I kay uh, Colonel uh, Marcos, uh, Marvin Marcos, Police Superintendent Mar- Marvin Marcos? Ang findings ng N B I dito ay multiple murder in relation to the killing of Albuera Mayor Rolando Espinosa Senior Ano ang sinabi ni dating Pangulong Duterte? And I quote, "I will not allow these guys to go to prison. Maski na sabihin ng N B I, murder."
Okay, tinuloy niya po ang kanyang salita. Eh, total, under ko rin yan, referring to N B I. And after that pronouncement, from multiple murder, it was downgraded to homicide. And after that, despite na meron mga batas, ah, sorry, may kaso na murder, hindi ba't inalaw pa rin niya si Superintendent Marvin Marcos na makapagtrabaho? Isang sample lang po to kasi kung marami pa po akong ibibigay sa inyo mga sample kung ano naganap noon, mauubos po ang araw natin ngayon.
Panghuli na lang po. Uh, in an interview, the I C C spokesperson today said the Philippines' cooperation with the I C C was crucial despite earlier statements from the president of non-cooperation. Will anything change, at least officially, with our stance on cooperation with the I C C?
We have not been cooperating with the I C C. It's clear because uh, the stance of the uh, uh, president regarding the jurisdiction of I C C over uh, the Philippines uh, remains.
Salamat po.
Thank you. We have Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, good morning. Um, naniniwala po ba ang Malacañang na may nag-udyok po sa mga O F Ws para makilahok po sa Zero Remittance Week? At may balak po bang imbestigahan ito ng gobyerno kung sino ang nasa likod ng mga nasabing hakbang?
Kung may nag-uudyok po, uh, siguro po uh, wala tayong personal na knowledge, wala rin po nakakarating na official na komunikasyon patungkol dyan uh, sa palasyo. Pero alam naman natin kung paano ba gagalaw ang ibang mga support, supporter. Pero nung natin pong sinagot ang patungkol dito na zero remittance, nakita ko po sa ibang mga comments na yung mga ibang uh, O F Ws ay sinabi nilang hindi sila lalahok dahil magugutom ang kanilang pamilya. Maaapektuhan ang pamilya nila kapag ka sinunod nila ang zero remittance. Kaya nga sabi po natin, mas maganda po sa lahat ng mga O F Ws, hindi po tayo kalaban. Magkakakampi po tayo, pare-pareho po tayo mga Filipino. Siguro magmasid lamang sila at iwasan na maniwala sa mga fake news dahil kung uh, sila po ay uh, mauudyukan man mga ganitong klaseng uh, panawagan at pagsasagawa ng mga activi- activities laban sa gobyerno, hindi lamang po ang gobyerno ang maapektuhan, kundi mismo ang kanilang pamilya.
Usec, ah, may ah, nakikita din po ba kayong legal liabilities doon po sa mga nag-uudyok sa mga O F Ws?
Sa ngayon po, of course, kapag ka po ito'y nag-uudyok, meron po tayong sinasabing mga inciting to sedition. Bakit? Eh, ito po ay gustong sirain ang uh, pagpapatakbo ng administrasyon. Ito'y makakasira sa ekonomiya ng bansa. Pero as we speak now, wala po tayong nakikita na ating uh, sasampahan ng kaso. Wala po tayong, wala pa po tayo sa ganyang sitwasyon.
Lastly, Usec, uh, sakali pong gagawin talaga ito ng mga O F Ws at hindi magpapadala ng remittance, may hakbang din po ba ang gobyerno gaya ng pag-alis o pagsuspende sa kanilang mga benepisyo na ibinibigay din ng gobyerno? Thank you.
Choice po kasi ng O F W kung sila'y magpapadala ng kanilang remittance o hindi. Wala po tayong hahadlangan kung ano man ang kagustuhan nila. Pero muli, tayo ay uh, mananawagan sa mga O F Ws. Ang gobyerno po ay hindi niyo po kalaban. Kami po ay kakampi. Dapat lamang po na magmatsyag at alamin kung ano ang fake news at ano ang katotohanan.
Follow-up question from Pia Gutierrez.
Ma'am, I would just like to follow up yung economic implications nitong zero remittance protest ng mga O F W. Meron po bang pag-aaral na ang uh, gobyerno kung magkano ang, uh, ang mawawala sa ekonomiya ng bansa and if ever kung meron tayong mga contingency measures?
Hmm. As of the moment, hindi po pa kasi ito uh, pinag-iisipan ng gobyerno. Ang alam po kasi natin, ang O F W ay magkakaroon sila ng sariling uh, pagdidesisyon. Hindi po natin iniisip na madadala sila ng mga ganitong panawagan. Considering nga po na yung pamilya mismo nila maapektuhan. Kagaya ng aking sinabi, yung mga, mga comments, mas marami pong nagsasabi na hindi sila lalahok sa ganitong panawagan dahil ayaw nila mismo ang kanilang pamilya ang maghirap at magdusa sa mga issue ng politika.
Gilbert Perdez.
Good morning po, Usec. Tungkol pa rin po doon sa remittance po ng mga O F W. Nagpaalala po si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile po sa mga O F W na hindi raw sila nagbabayad o pinagbabayad ng income tax at syempre yung kasama na doon yung travel tax, airport uh, fees at yung documentary stamp, uh, stamp tax. At ayon po kay uh, Enrile, sa bawat aksyon na po ay makat- may katapat na reaksyon or counter-action po ng gobyerno. Possible ho ba na nakikita po ba natin yung possibility na uh, uh, humantong po doon sa pagkakatanggal o pagkakasuspende ng tax privileges po ng ating mga O F W yung uh, hakbang na yan?
Uh, pinapaalalahanan lang po sila na ni President, Presidential Chief Legal Counsel na ang gobyerno po ay tumutulong sa O F Ws, hindi po kinakalaban ang O F Ws. At ipinapakita rin po ni J P E na ano ba ang maaaring makuha nila na ayuda mula sa gobyerno. At uh, hindi po natin uh, sisikilin. Sabi nga po natin, hindi po natin sisikilin kung ano man ang maging kagustuhan ng mga O F W kung sila'y magpapahatid ng kanilang remittance o hindi. Huwag lamang po silang lalabag sa batas. Yun lamang po.
Ah, follow up lang po. Ano po, po- kung alam na po ng Pangulo, alam na po ba ito ng Pangulo yung issue ito at ano po yung directive ho ng Pangulo kung meron man?
Uh, nalaman na po ito, especially at uh, nagbigay na nga rin po ng mensahe ang ating Presidential Chief uh, Legal Counsel. Sabi ko nga po kanina ay wala pa po tayong ginagawang anumang legal na aksyon dahil alam po natin ang O F Ws po ay mayroon silang sariling uh, pag-aanalisa uh, sa mga pangyayari.
Thank you.
Hi, Usec. Magandang umaga po. Usec, what do you want to tell to uh, Vice President Sara Duterte uh, following her statement that the Philippines is on the way to dumpster? Nawawala na raw po kasi yung pag-asa ng mga Pilipino.
Mm, nawawala ang pag-asa ng mga Pilipino. Hindi ba siya yung nawawala sa Pilipinas ngayon? Well, anyway, uh, siguro sinasabi niya yan na road to perdition na tayo. Bakit? Dahil hindi niya naman nakikita kung ano ang mga ginagawa, mga proyekto, programa na isagawa na at naitulong na ng pamahalaan sa taong bayan. Dahil malamang ay hindi siya nanonood ng ating press briefing everyday. At hindi rin naman siguro siya nanonood ng mga programang ipinapalabas sa P T V four at saka sa R V, R T V M. Talagang mabubulagan siya kapag hindi po niya inaalam kung ano ang naging trabaho at magiging trabaho ng administrasyon sa pangunguna ni Pangulong Marcos. Okay, now, hindi ba mas magiging uh, mapupunta tayo sa dumpster kung ang magiging pangulo natin o ang magiging leader natin ay ang mga katulad nila V P Sara, mas na inuuna pang magpunta sa abroad, magsilbi sa isang tao, although tatay niya po yun, pero marami pa rin pong Pilipino na umaasa sa kanya bilang vice-presidente. Mahirapan po tayo magkaroon ng pangulo kung lagi po nasa abroad at hindi po ginagawa ang trabaho dito sa Pilipinas.
Ma'am, does it mean that this is the right time for the Vice President to come back and do her job? Is that what you're saying?
Obligasyon po niya maging, maging vice-presidente. Alam niya po dapat ang obligasyon bilang vice-presidente. Sabi nga natin, ang pangulo natin na sinasabi niya na mukhang wala na tayong pag-asa, nasa Pilipinas, nagtatrabaho. Araw-araw, may inaanunsyo tayong good news. Pero ang vice-presidente, nasaan?